Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 641 hanggang 645. Kabanata 641. Sa sandaling bumagsak ang mga salita ni Regnar, agad na dumagsa ang kanyang mga bodyguard. Sinipa ng mga practitioner na ito ang kanilang mga paa sa mga racks ng gamot sa lahat ng panig, kinatok ang lahat mga materyales panggamot sa lupa, at binasag ang lahat ng mga kaldero ng gamot sa isang gulo. Sa isang kisap mata, ang malaking clinic ay naging magulo. Nanginginig ang balbas ni Chunky, ngunit alam niyang hindi niya kayang pigilan. Kaya nanunood lang siyang bumagsak ang malamig na mga mata. Pagkatapos ng gulo, ang tindahan ay nasira at hindi ito ang hitsura nito. Napabuntong hininga na lang si Regnar at sinabing, Mr. Shi, bibigyan kita ng 3 araw para isaalang-alang. Bago ka mangako sa akin, kung maglakas loob ka na buksang muli ang clinic mo, jijibain ko ulit ito hanggang ikaw ay sumang-ayon. Gawin mo ito para sa iyong sarili. Pagkatapos ay tumalikod na siya at umalis kasama si Roger at ang kanyang mga bodyguard. Ang kabataang kasama sa clinic, nang makita ang clinic na binasag, ay umiyak at sinabi kay Chunky, Dr. Shi, tumawag tayo ng pulis. Ikinaway ni Chunky ang kanyang kamay at mahinang nagsabi, Hindi, ang mga kamay at mata ni Wu ay nakabukas sa langit, at hindi malulutas ang anumang problema. Ang bata ay nagmamadaling nagtanong, Ano ang dapat kong gawin? Walang pakialam na sinabi ni Chunky. Sabay-sabay nating aayusin ang clinic at muling magbubukas, sa lalong madaling panahon. Ngunit ang sabi ng lalaki ngayon lang, kung bubuksan mo itong muli, darating siya upang basagin ulit ang clinic. Walang pakialam na sinabi ni Chunky. Nandito ako at hindi ako natatakot na basagin niya ulit ang tindahan. Buong buhay akong nag-aral ng medisina, at hindi ako titigil dahil nakakita ako ng mga tao, dahil sa takot na matamaan niya ang tindahan. Nang makitang walang malasakit ang ekspresyon ni Chunky, hindi mapigilan ng binata na mapabuntong hininga ang tapang ng matandang henyong doktor, pati na rin ang kanyang kabaitan, pagpapagaling at nagal iligtas na puso. Kaya nagmadali siyang nagtanong, gusto mo bang tawagan ko si Sister Jovia para makauwi siya sa lalong madaling panahon? Naghihintay pa rin siyang sunduin ka para dumalo sa piging ng kaarawan ng pamilya Song.
Tumango si Changki, at pagkatapos ay naalala na ngayon ang kaarawan ni Mr. Song. Ilang araw na ang nakalipas, nang pumunta si Mr. Song para magpagamot, sinabi na niya ang tungkol sa kanyang ika-80 kaarawan at inanyayahan siyang lumahok sa piging. Kahapon, nagmaneho si Jovia sa Zhonghai upang maghanda ng regalo para sa kaarawan ni Mr. Song. Siya ay handang umuwi ngayong umaga, at pagkatapos ay sunduin siya at pumunta sa bahay ng pamilya Song. Sa sandaling ito, bigla niyang naisip na nakatira na raw ang pamilya Wu at ang kanyang anak sa bahay ng pamilya Song ngayon. Sabi nga, ang mag-ama ng pamilya Wu ay tiyak na dadalo sa birthday banquet sa tanghali. Nang maisip niya ito, nagpasya si Changki na huwag dumalo sa piging ng kaarawan. Kapag darating ang panahon, makikipagkita siya sa pamilya Wu at sa kanyang anak. Kung hindi niya mapigilan ang sarili niya sa pag-aaway nila, dadagdagan niya ng gulo ang matanda sa birthday star ng Song. Sa makatuwid, ito ay mas mahusay na hindi pumunta. Nagkataon lang na wala siyang balak na dumalo sa birthday banquet ngayon. Nasira ang clinic, at ang iniisip lang niya ngayon ay mabilis na maibalik ito. Bukod dito, alam niyang hindi niya kayang bitawan ang clinic sa kanyang puso, kahit napilit niyang pumunta sa mga gamit ng clinic, at pumunta sa birthday banquet ni Old Master Song. Kailangan niya ay absent-minded, at lahat ng iniisip niya ay nasa clinic pa rin. Kung may makitang pahiwatig si Mr. Song, mahirap itong ipaliwanag. Sa makatuwid, pagkatapos ng deliberasyon, tinawagan niya ang Old Master Song, ipagpaumanhin ang kanyang kalusugan, at nagpasya siya na hindi pupunta sa birthday banquet. Ang Old Master Song ay nagmamalasakit saglit, at siya ay napanatag nang marinig niya ito. Siya ay bahagyang naapektuhan ng lamig, ngunit hindi niya ito mapilit, kaya nagpa-appointment siya kasama si Changki at nagkasama silang muli in private. Sa oras na ito, ang pamilya Wu at ang kanyang anak ay bumalik sa pamilya Song mula sa clinic. Sa simula, ang plano ni Regnar ay pumunta at sabihin kay Changki ang tungkol sa sitwasyon. At tiyak na ililigtas ang pamilya Wu. Pagkatapos ay agad siyang naghanda upang pumunta sa Suzhou, para gamutin ang kanyang nakababatang anak na si Wu Qi. Sa oras na yon, hahayaan niyang dalhin siya ng espesyal na eroplano papunta sa kanyang anak. Unang dumalo ang anak sa piging ng kaarawan ni Father Song. At pagkatapos ay bumalik sa Suzhou. Kabanata 642.
Sa hindi inaasahan, bagamat maganda ang plano, ang katotohanan ay lubhang malupit. Direktang tinanggihan ni Chunky ang imbitasyon ni Regnar, hindi lang iyon, ngunit sinabi rin na ang kanyang bunsong anak ay sa kanyang sariling account, na nagpagalit sa kanya. Kahit na sumakay na siya sa kotse, nagmura pa rin siya at sinabing, si Chunky, isang matandang aso, ay hindi marunong magpuri. Kung hindi dahil sa pag-aalala tungkol sa gulo, gusto ko talaga ang buhay niya. Tuwang-tuwa si Roger sa gilid. Palagi siyang nag-aalala na mapapagaling ni Chunky ang kanyang nakababatang kapatid. Ngunit pagkatapos niyang pumunta rito, direktang tumanggi si Chunky na gamutin ang kanyang nakababatang kapatid. Bilang resulta, ganap na nawawala ang isang malakas na kaaway sa landas ng pagmamana ng pamilya Wu. Gayunpaman, hindi siya magaling sa pagpapahayag ng damdaming ito, kaya bumulong siya. Dad, humanap tayo ng ilang mamamatay tao, at lumapit at panasan ang leeg nitong matandang bagay. Hindi, Regnar blurted out. Bagaman ang lumang bagay na ito ay walang gaanong pera, maraming malaking tao ang may utang na loob sa kanya, at umaasa pa sa kanya na pahabain ang kanilang buhay. Ang pagpatay sa kanya ay katumbas ng pagbigkas ng maaga, sa pagkamatay ng maraming malalaking tao, at gagawin ng pamilya Wu na maging target ng pampublikong kritisismo. Tumango si Roger at sinabing, sundin mo lang ang sinabi mo, Dad, basta maglakas loob siyang buksan ulit ang klinik sa hinaharap, sisirain natin ito. Sabi ni Regnar, iyan ay isang maliit na pananakot lamang sa lumang bagay. Pinakamabuting pilitin siya na pumayag na makita ang iyong kapatid. Medyo kinabahan si Roger at bumulong. Dad, hindi sumasang-ayon ang matandang iyon. Sinabi ni Regnar, kaya hihilingin ko kay Mr. Song na tulungan akong mamagitan. Nagmamadaling sabi ni Roger, Dad, birthday banquet ngayon ni Mr. Song. Hindi ito angkop na sabihin ito ngayon, tama ba? Tama ka. Tumango si Regnar at sinabi, pagkatapos ay pag-usapan ito ngayong gabi o bukas. Pagkatapos ay sinabi ni Regnar kay Roger, si Warnia, kailangan mong magmadali, maghanap ng mga paraan upang magtanim ng relasyon sa kanya, at hayaan siyang sumang-ayon sa kasal sa lalong madaling panahon. Tumango si Roger at sinabing, Dad, huwag kang mag-alala, inutusan ko si Liu Guang na tumulong. Maingat akong naghanda ng regalo. Ibibigay ko sa kanya saglit. Naniniwala akong magugustuhan niya ito. Regnar hummed and said, napaka-capable ng babaeng ito. Kung mapapangasawa mo siya, magiging malaking tulong sa ating pamilyang Wu. Pagkatapos ay mamanahin mo ang negosyo ng pamilya at magiging siya ang iyong matalinong katulong.
Makakatiyak ang lolo mo. Nagpakita ng determinasyon si Roger. Dad, huwag kang mag-alala, papakasalan ko si Warnia sa bahay, siya lang ang maaari kong maging babae. Habang nag-uusap, nakarating na ang sasakyan sa pintuan ng bahay ni Song. Sa labas ng main entrance ng villa area kung saan matatagpuan ang pamilya Song. Ang mga ilaw ay maliwanag na. Bilang ang aktwal na controller ng unang pamilya ng Ores Hill, si Mr. Song ay maaaring ituring bilang isang mataas na autoridad, at natural na napaka-engrande ng kanyang birthday banquet. Bagamat hindi pa ito opisyal na nagsisimula, maraming bisita ang dumating matapos marinig ang balita, at naghintay sa labas ng gate ng villa area. Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Song ang unang pamilya sa Ores Hill, at napakaraming maliliit na mga pamilya ang kaakibat nito. Kaya naman, walang nangahas na pabayaan ang piging ng kaarawan ni Mr. Song. Sa oras na ito, sa labas ng pinto ng lugar ng villa, bagaman ang ama ni Liu Ming na si Liu Guang ay hindi imbitado, matagal na siyang naghihintay dito. Nang makitang bumalik ang sasakyan ng mag-ama ng pamilya Wu, agad siyang bumati sa mga ito, at may napakagandang kahon ng regalo. Nang ibaba ang bintana ng kotse, agad na sinabi ni Liu Guang kay Roger na may papuri. Mr. Roger, handa na ang regalo na pinahanda mo sa akin. Ang obra maestra ng nangungunang Italianong taga-disenyo ng alahas na si Mr. Fisher, binigyan mo ako ng 100 milyon. Pagkatapos na gastusin, ito ay nagkakahalaga ng 78 milyon. Kinuha ni Roger ang kahon ng regalo sa kanyang kamay at binuksan ito. Ito ay isang magandang hugis na bracelet, na nilagyan ng 12 dosenang pink na natural na diamante na napakahalaga. Nagtanong si Regnar sa gilid. Inihanda ba ang bracelet na ito para kay Warnia? Oo, nakangiting sabi ni Roger. Mukhang napakabasura ng bracelet na suot niya ngayon. Ito ay tinatayang nagkakahalaga ng daan-daang libo. Maniwala ka, kapag binigay mo ang isang ito, tiyak na magugustuhan niya ito. Kabanata 643. Nang makita na ang kanyang anak, ay nagsimula ng isang malinaw na opensiba, si Regnar ay tumango bilang kasiyahan at papuri. Tama, Roger, natuto kang magmasid sa mga galaw at magkaroon ng tiyak na target. Ngumiti si Roger at nagsabi, Dad, matagal na akong nakasama mo, at natuto ako ng kaunti mula sa iyo, ngunit kung ikukumpara sa iyo, ito ay malayo pa rin. Hindi, seryosong sabi ni Regnar, napansin mo na medyo luma na ang bracelet ni Warnia at walang kwenta. Malaking improvement na ito, maaari kang bumili ng isang mas mahusay na masiyahan siya, at patunayan na ginagawa mo ang mga bagay ngayon.
Mas mature at matatag, hindi masama. Hindi masama, napakahusay. Pinuri si Roger, at tuwang-tuwa siya. Ang pagkakita sa mga mata ng sarat ni Liu Guang ay medyo nasiyahan. Ngumiti siya at sinabing, Liu Guang, ang ganda talaga ng bracelet na ito. Ginawa mo ito ng maayos. Sa hinaharap, kung siniseryoso mo ang mga bagay para sa akin, hindi kita pakikitunguhan ng masama. Magalang na sinabi ni Liu Guang. Mr. Wu, gagawin ko ang aking makakaya para sa iyo. Pagkatapos ng lahat, nagmamadali siyang nag-abot ng isa pang 2 milyong tseke, na nagsasabing, Mr. Roger, ito ang natitirang 2 milyon. Nang makita ang tapat na saloobin ni Liu Guang, sinabi ni Roger ng may kasiyahan. Maaari mong panatilihin ang mga itong 2 milyon sa kamay mo. Bagamat walang pakialam si Liu Guang sa 2 milyon, napagtanto din niya na ito ang gantimpala na ibinigay sa kanya ni Mr. Roger, kaya tuwang-tuwa siyang tumango at nagpasalamat. Salamat, Young Master. Si Regnar sa gilid ay tumingin kay Liu Guang, na may kaunting pagpapahalaga sa kanyang puso. Sa hindi inaasahan, ang Liu Guang na ito ay hindi lamang may sapat na relihiyoso na saloobin, ngunit gumagana rin na mas simple at maayos. At siya ang unang asong sumuko, pagkatapos na dumating ang pamilya Wu sa Ores Hill. Sa makatuwid, nadama ni Regnar na dapat ding bigyan ng tunay na tamis si Liu Guang. Kaya ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabing, Liu Guang, iniimbitahan ka ba nila sa piging ni Mr. Song ngayon? Mapait na ngumiti si Liu Guang at sinabi, Guro, huwag nating itago ito sa iyo, paano ako iimbitahan ng pamilya Song sa aking pagkakakilanlan? Sa katunayan, maraming tao, tulad ni Liu Guang, ang hindi kwalipikadong lumahok sa piging ni Mr. Song, ngunit nangangarap pa rin silang magkaroon ng pagkakataong makasali. Ito ay dahil ang piging sa kaarawan ni Mr. Song ay nag-iimbita sa lahat ng nangungunang mga tao sa Ores Hill. Ito ay natatanging maginhawa upang palawakin ang mga kontak dito. Tumingin si Regnar kay Liu Guang, bahagyang ngumiti at sinabi, Hindi ka makapasok ng mag-isa, ngunit ngayon ay miyembro ka na ng aking pamilyang Wu. Pagkatapos ay isasama kita upang makilala ang mundo, at hayaang malaman ng mga tao sa Ores Hill, na ikaw ay mula sa pamilyang Wu ngayon. Si Liu Guang ay nagpakita ng lubos na kaligayahan. Salamat, Mr. Regnar, sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong ito.
Tiyak na gagawin ko ang mga bagay para sa iyo, Master. Para sa kanya, ang birthday banquet ng pamilya Song ay hindi isang bagay na siya ay kwalipikadong dumalo. Ngayon ay handang tanggapin siya ni Regnar. Ito lamang ay sapat na upang siya ay magpasalamat. Sa oras na ito, mahinang sinabi ni Regnar. Okay, let's get in the car, go in first. Si Liu Guang ay nagmamadaling umupo sa upuan ng co-pilot na may paggalang, at sumunod sa pamilya Wu, at ang kanyang anak na lalaki sa bahay ng pamilya Song. Kakahinto lang ng sasakyan ng mag-ama sa looban ng villa ng Song. Pagbaba nila ng sasakyan, nakita nila si Warnia na nagmamadaling lumabas ng villa, na nakasuot ng sobrang marangal na pulang damit. Ngayon si Warnia ay naglagay ng kanyang makeup ng maingat, kaya siya ay mas maganda kaysa karaniwan. Natigilan si Roger, ilang sandali pa bago siya bumalik sa katinuan. Nang makita si Warnia na papasok sa kanyang sasakyan, dali-dali niyang hinila ang pinto ng kotse ni Warnia at nagtanong. Warnia, saan ka pupunta? Walang ano-anong sinabi ni Warnia. Susunduan ko ang isang kilalang panauhin. Sinabi ni Roger nang may kawalang hiyaan. Sino ang kagalang-galang na panauhin, ang karapat-dapat na sunduin ni Warnia ng personal? Bahagyang sinabi ni Warnia, siyempre ito ang pinakamahalagang panauhin. Pagkatapos magsalita, sinabi ni Warnia sa maginhawang paraan. Pakibitiwan ang pintuan ng kotse ko, ako ay aalis na. Kabanata 644. Medyo nagtampo si Roger. Hindi niya inaasahan na nasa harapan nila si Warnia. Sinabi pa ni Warnia na mayroong pinakamahalagang bisita. Sino sa Ores Hill ang mas maraming halaga kaysa kanyang sarili at sa kanyang ama? Sa madaling salita, sa Ores Hill, kaninong mukha ang mas malaki kaysa pamilya Wu? Bagamat labis siyang nabalisa, sinabi ni Roger na napaka-gentleman. Siya nga pala, Warnia, may espesyal na hinandang regalo para sa iyo, hindi ko alam kung magustuhan mo ito o hindi. Kumunat ang noo ni Warnia at sinabing, Mr. Roger, dapat mong ibalik ang regalo. Hindi ko kailangan ng anumang bagay. Hindi mo kailangang gumastos ng marami. At saka, hindi ko tatanggapin ang regalo mo. Nagmamadaling kinuha ni Roger ang kahon ng regalo, na ibinigay sa kanya ni Liu Guang at seryosong sinabi. Warnia, ano ang pagiging magalang mo sa akin? Nakita ko na ang bracelet na sinuot mo ay napakaluma. Nakaramdam ako ng kaunting pagkabalisa para sa iyo. Ikaw ang marangal na si Miss Song. Maaari ka bang magsuot ng gayong simple at magaspang na bracelet? Sa pagsasalita nito, inilabas na ni Roger ang binili niyang bracelet at sinabing, Warnia, ang bracelet na ito ay gawa ng Italian jewelry designer na si Fisher.
Ito ay nag-iisa sa mundo, nagkakahalaga ng higit sa 100 milyon. Binili ko ito para sa iyo. Tanging tulad ng isang bracelet, ang maaaring tumugma sa iyong pagkakakilanlan at ugali. Dapat ay itinapon ang mga basura sa iyong leeg sa basurahan. Naisip ni Roger na ang lahat ng kababaihan sa mundo ay mahilig sa alahas, lalo na sa mahalagang alahas, kaya hindi dapat exception si Warnia. Kaya naman, ang bracelet na binili niya sa mataas na presyo, ay tiyak na makakaantig sa puso ni Warnia. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na biglang lumungkot ang mukha ni Warnia, matapos makinig sa kanyang mga salita. Nakatingin sa mga mata ni Roger, na may hindi pa nagagawang galit at pagkasuklam. Ang bracelet sa kanyang kamay ay talagang walang halaga, at mukhang medyo madumi at luma. Ngunit ang bracelet na ito ay isang relic na iniwan ng kanyang ina. Sa loob ng napakaraming taon, mula nang mamatay ang kanyang ina, ang bracelet na ito ay isinusuot sa kanyang kamay at inalagaan, at ito ay may pambihirang kahulugan sa kanya. Sa simula, hindi sinasadyang nalock ito nang nakulong ang dragon formation ng Feng Shui. Muntik na siyang mamatay sa ilang aksidente sa sasakyan at hindi siya natakot. Ngunit nawala ang kadena ng mga bracelet na ito, na nagpasakit sa kanya at mas mababa sa kamatayan. Sa kadahilanang ito, inimbitahan niya ang hangal na master na si Lei mula sa Hong Kong, upang mabago ang kanyang kapalaran, at pagkatapos ay hanapin ang bracelet na ito. Gayunpaman, sa pagkakataong yon, muntik na siyang mapatay ng pekeng guro. Kung si Charlie ay hindi tumagos sa kanyang sariling karanasan sa isang sulyap, at tinulungan siyang lutasin ang nakakulong na dragon formation, maaaring nawala ang kanyang buhay. At ang dahilan kung bakit naibalik ang bracelet na ito, ay ganap na salamat kay Charlie. Kung hindi sinira ni Charlie ang nakulong na dragon formation, paano siya magkakaroon ng ganitong swerte na maibalik ang bracelet na ito? Ipinapakita nito kung gaano kahalaga sa kanya ang bracelet na ito. Gayunpaman, ang bracelet na napakahalaga sa kanya, at ang bracelet na ipinagkatiwala sa kanya ang lahat ng damdamin at pananabik para sa kanyang ina, ay naging basura para kay Roger. Sinabi niya na dapat itapon sa basurahan. Nagalit si Warnia, halos sumabog na. Itinulak niya ang kamay ni Roger, na inalag ang brilyante na bracelet, at malamig na sinabi. Roger, ang bracelet na ito ay isang relic na iniwan ng aking ina. Ito ay mas mahalaga kaysa aking buhay. Bakit iniinsulto mo ito? Natigilan si Roger. What the hell? Itong sirang bracelet pala ay relic na naiwan ng ina ni Warnia. Hindi ba ito namumulot ng bato at tinatamaan ang iyong sariling paa?
Nang labis na nabalisa si Roger, at hindi alam kung paano ito aayusin, galit na galit si Warnia at isinara ang pinto ng kotse. Sinipa ang accelerator at umalis. Natulala si Roger, mas pangit ang ekspresyon nito kaysa kapatid na kumakain ng shit bawat oras. Kabanata 645. Sa sandaling ito, gustong mamatay ni Roger. Hindi niya pinangarap na ang sirang bracelet ni Warnia ay isang relic na naiwan ng kanyang ina. At talagang sinabi niya na ang mga relic na iniwan ng kanyang ina, para sa kanya ay basura. Ito ay talagang isang sakuna ng hindi sinasadya. Si Warnia mismo ay hindi masyadong malamig sa kanya, orihinal na nais niyang umasa sa bracelet na ito, upang bigyan ng kanyang sarili ng isang alon ng mga puntos. Sa hindi inaasahan, ito ay naging panlilinlang sa sarili. At biglang bumagsak ng isang alon. Ngayon ang kanyang marka sa isip ni Warnia ay nabawasan na sa isang negatibong marka. Si Regnar, na nasa hindi kalayuan, ay medyo naguguluhan na nakatingin sa likuran ng kanyang anak. Hindi ba siya pumunta dito para bigyan ng regalo si Warnia? Matutuwa si Warnia sa napakamahal na regalo. Pero bakit nagalit si Warnia? May pagdududa sa kanyang puso, dire-diretso siyang naglakad, tinapik si Roger sa balikat, at nagtanong. Kumusta ang pakikipag-usap kay Warnia? Pagkatapos noon, nang makitang hawak pa rin ni Roger ang bracelet sa kanyang kamay, nagtatakang tanong niya. Hindi tinanggap ni Warnia ang regalo? Malungkot na sabi ni Roger. Dad, yung sirang bracelet na suot ni Warnia, ay talagang isang relic na iniwan sa kanya ng kanyang ina. Hindi ko alam. Sinabi rin niya na ang bracelet ay medyo basura at hindi karapat-dapat sa kanyang ugal. Nagulat din si Regnar. Kaagad, bumuntong hininga siya at sinabi kay Roger. Dapat naisip mo yon, sa pagkakakilanlan ni Warnia. Imposibleng magsuot ng ganoong gamit na bracelet. Dahil suot niya ito, dapat maging isang bagay na nakatago. Ito ay masyadong pabaya. Si Roger ay malapit ng umiyak, tumingin sa kanyang ama at sinabing nalungkot. Dad, sinabi mo sa akin na maingat sa pagmamasid at layunin, at ngayon ako ay palpak. Namula ang matandang mukha ni Regnar, at nagmadali siyang umayos pagkaraan ng ilang sandali, at seryosong sinabi. Nasimulan mo nang obserbahan ang mga detalye, ngunit ang pagmamasid ay hindi detalyado, tama ba? Sa pagkakataong ito, dapat tayong matuto mula sa aralin, at huwag nang muling magkamali sa hinaharap. Bumuntong hininga si Roger, "Well, I know, Dad." Pagkatapos niyang magsalita, muli niyang sinabi. Si Warnia nga pala ang nag-drive para sunduin ang isang tao ng personal, at sinabing sunduin niya ang isang kilalang tao. Dad, kaya bang seryosohin ng mga kilalang bisita ng pamilya Song?
Kumunat ang noo ni Regnar. I don't know about this, but as far as I know, among the guests invited by the Song family this time. Bukod sa atin, may ilang Oris Hill partners at matandang mga kaibigan mula sa mundo. Walang malalaking tao dito, kakaiba yan, bumulong si Roger. Sinundo ba ni Warnia ang kanyang boyfriend? Hindi ako magaling dito, tanong ni Regnar. Dapat mong bigyan ng higit na pansin upang makita kung sino ang kasama niya pagbalik. Sa sandaling ito, nagmamaneho si Warnia papunta sa bahay ni Charlie. Birthday banquet ni Lolo, dapat tumulong siya sa bahay, pero na-miss niya talaga si Charlie, kaya naisipan niyang sunduin siya ng personal, para magawa niyang makasama siya, nang mag-isa sa daan kahit sandali lang. Kung dumating si Charlie sa bahay ni Song, kapag nasa paligid ang mga bisita, walang pagkakataon para makausap niya ito ng personal. Nang marinig niyang lumabas siya para sunduin si Charlie, natural na pumayag ang Old Master Song. Walang pag-aalinlangan, bagamat kasal na si Charlie, itinuring niya pa rin si Charlie bilang magiging manugang ng pamilya Song. Sa daan, inilabas ni Warnia ang kanyang mobile phone at naghanda na tawagan si Charlie. Dahil weekend ngayon, late na nagising ang pamilya, kaya naghanda ng almusal si Charlie bago mag-alas 10 at nilagay ito sa mesa.